Narinig ko mga pinag-usapan ninyo. Mga teachers nga tayo. Pero hindi naman lahat ng alam natin tama. Subukan nyo kayang magsuri.
Ma'am?
Yes?
Pinapatawag po kayo ng principal.
Okay, thank you.
Alam mo ba na ikaw ay usap-usapan na sa buong eskwelahan? Kesyo ikaw ay sunod-sunuran sa mga estudyante mo, kinakaya-kaya ka lang ng mga bata. Eh, hindi naman yata maganda yun, Josefina.
Ma'am, wala pong katotohanan ng mga yun.
Tandaan mo, labag sa kondukta nating mga teacher na imbes na tayo magturo ng tama sa mga bata, tayo pa ang maakit sa mali. Matalino ka eh. Ha? Inaasahan ka ng buong eskwelahan. Nakikita ko balang araw, balang araw magiging principal ka rin. Eh baka dahil dyan sa ginagawa mo ngayon pa lang, maapektuhan na yung pagiging teacher mo.
Ma'am, mahal na mahal ko po ang propesyon ko. Mahal na mahal. Pero, ma'am, wala po akong nakikitang mali sa pakikinig ko po sa Iglesia ni Cristo. Ma'am, salita po ng Diyos ang tinanggap ko doon. Hindi naman po yung mga pinagsasabi lang ng mga estudyante ko eh. Totoo po. Totoo pong sila ang nagbukas sa akin ng tungkol sa Iglesia ni Cristo. Humanga po ako sa kanilang paninindigan para ipagtanggol ang pananampalataya nila. Dahil tama po sila. May katwiran po sila, ma'am. Yun po yung nagtulak sa akin para magsuri. At, ma'am, karapatan ko rin naman po na pumili ng relihiyong tunay na sa Diyos. Yung relihiyon po na makapagliligtas sa akin at sa aking pamilya pagdating ng araw ng paghuhukom. Ma'am, handa po akong mawala ang lahat para lang po sa paglilingkod ko sa Diyos.
Diyos ko, may kasangkapan po ba ako para turuan ng mali ang mga bata? Akala ko po kasi natuturuan ko na sila ng tama eh. Hindi po pala. Sa ikapapahamak po pala nila. Ama, bigyan niyo po sana ako ng pagkakataon. Pagkakataon na ang magawa ko po ay ang tama. Na ang maituro ko po sa mga bata ang tama. Ang tamang gabay sa ikapagtatamo ng mabuting kapalaran.